Hello mga besh, ito nga po ang video na to last week pa. Bigayan nga po namin ng card, pinauwi na nga lang po sa amin ni ma'am yung card namin. Natuwa nga ko din ang tataas nga ng grade ko mga beshi.
N Mas
Masaya nga ko din marami nga sa kaklase ko nakapasok ngayon third quarter.
Third
Congratulations po sa atin mga classmates. Pag-uwi nga po ng papa ko galing sa trabaho, pinakita ko nga po sa papa ko yung card ko. Pinakita ko nga din po sa kanya yung certificate ko.
Ko
Ititreat daw niya ako kaya andito kami sa Jollibee. Sumakto naman nga na bagong sahod si Papa.
Pa
Chicken at rice nga gusto kaya ito nga li pinabili ko. Pinauna na nga kumain ni Mama si Atina.
Piko
Kagaya ko rin baka na sinasabaw yung gravy mga beshi.
I
Naubos ko nga talaga yung pagkain ko dahil gutom nga talaga ako. Dahil di nga din ako nagmerienda. Nagpa-take out nga din yung tita Abby ko. Nung linggo naman birthday ng adviser ko.
Kaya Kaya
Kaya nga lang po walang pasok. Kaya nung Monday na nga lang po namin siya sinurprise mga beshi. Tinawag nga isang kaklase ko at sabi nga wag maingay.
Sa kantin, tara sa kantin. Ah, sa kantin. Oo.
Sa kantin nga nila kami pinapunta para may abot yung mga lobo. two p m pa nga lang pumunta na nga si Mama sa school. Bumili pa kasi sila ng pizza, cake, pansit at sesto. At eto nga lobo mga beshi. Tuwang-tuwa nga po kami dahil di nga po namin alam na isusurprise si Ma'am. Dahil yung mga parents nga lang po yung nakakaalam.
Dahil
Di nga nila sinabi sa amin dahil madaldal nga daw kami.
Di
Dahil kapag nga po nalaman na ni Ma'am, di na nga po surprise to. Yung iba ko nga pong kaklase makukulit na una na nga po sa classroom. Buti na nga lang din merong ginagawa si Ma'am, di nga niya agad napansin.
But
Pagkatapos nga po kami lahat bigyan ng lobo, pumunta na nga po kami sa classroom. Happy happy birthday po Ma'am Divine. More birthday to come po. Maraming salamat po sa matyagang pagtuturo niyo sa amin kahit po makulit kami. Thank you so much din po sa mga parents. Sinanda niyo po sesto at pizza.
Na
Nabusog niyo po kami mga estudyante.
Bago nga po umalis si Mama, tinawag ko nga po siya dahil ibibigay ko na nga din po yung regalo ko kay Ma'am. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!